Yes, sir. Ito po, meron tayong 10 pieces. 100 po. Opo. Yung plain with coconut with mais.
With plain with coconut. Sige, yan na.
Namasyal ulit ako ng Angeles. Binalikan ko lang yung paborito kong meryendahan, tsaka yung bilihan ng kakanin. Dahil parati akong curious, sinubukan ko rin yung pagkain sa food court ng Nepo. Ang daming pagpipilian, ang daming nakapwesto. May tsamba rin siguro dito.
Nagsimula sa patikim-tikim.
Ganito yung eksena sa Nepo pag pumunta ka ng Angeles. Nasa harap lang to mismo ng New Point Mall. Ang bagong Nepo Mart. Renovated na. Actually, kamukha siya ng Cartimar sa may Pasay. Sa baba, puro shoppingan. Pero dun sa mezzanine, meron palang kainan. Eto yun. Di ko lang din talaga mapalampas hindi tumikim dito. Lokal na kainan ng mga tiga Angeles, edi makiki-experience lang tayo.
Ayos ba? <laughs> Ngayong araw meron tayong mahalagang aral na matututunan. Pag curious ka, may malalaman kang bago. At mas malamang malupit yung dagdag kaalaman tulad nito. Nadaanan namin dati gabi o tanghali rin, pero nasisilip ko na may kainan sa taas. So, di ba? Pag inisip ko, Angeles, di masasarap dapat ang pagkain dito, di ba? Sinilip ko, may food court eh. Yung mga karinderya. True enough, 65 pesos, dalawang ulam. Napakalupit.
Marami sila doon na ganito yung presyuhan. Mukhang nagkahawahan na. Magkabilang side ng mezzanine, maraming kainan. Pero ang pinili ko dito doon sa may kambingan. Ito yung Mommy Irms Kambingan.
Yung isa kilayin. Yung kilawin Tagalog, yung maraming atay at saka yung baboy. Yung isa tidtad, yung version nila ng dinuguan. At may unli sabaw na mamimili ka, pwedeng papaitan o kaya tinola. Tikman ko muna yung sabaw ah. Boom! Seryoso yung pait at saka asim. Tunay, 295. Tsaka maraming kanin ah. Hindi ako makaget over eh. 65 pesos. Tikman na natin ah. Kilayin muna. Itong kilayin na to, kamukhang kamukha to nung mga sikat na binibilhan dito. Ito pala yung pinakamurang hack kung gusto nyo makatikim ng mga ganito. Boom! Ang asim, ang sarap. Pangkanin, ang sarap. Ang lalaki nung ano eh, nung tadtad ng mga karne dito. Kahit sa tidtad eh. Masarap to. Napakaasim. Tidtad. Iba rin to ah. Lasang ano, parang pinrito ng konti yung taba. Parang lumasa sa sabaw. Tikman natin ah. Nanguhula lang din ako pero parang ganun yung lasa. Sarap. Ang sarap ng combo na to. Ang hirap actually mamili kasi parang gusto ko rin kanina yung parang meron ding ano yung sisig. Kaso meron ako itatry, may sisigan dun sa dulo eh. Yun ang papakita ko mamaya.
First round down, chillax lang muna si Mrs. Dizon dyan. At ipapakita ko sa inyo opposite side lang ng Mami Irms. Nandun sa kabilang dulo. Nandyan yung sisigan.
Okay ba yung ano ko? Gut feel. Ito yung kwento ko. Kanina nag-scan kami ng ulam. Nakayuko lang ako, hindi ko sinisilip yung mga establishments. Pagdating sa dulo, <laughs> sabi ko, ito ata yung sisig na gusto kong tikman. Ang ganda ng itsura eh. Pagtingala ko, Aling Lucing. <laughs> Ang lupit talaga. 'Di ba? Hindi ko inaakalang makakakain ako dito. Ang bala ko lang sana scan yung mga pagkain sa karinderya. Makakapagsisig pa ako ng Aling Lucing pala dito sa taas. Tapos 79. 79 pesos naman siya. Meron ng gulay at saka sisig. May rice. At nagulat ako na nasa, oo nga pala, dahil medyo matagal na ako hindi nag-Aling Lucing, nasa sizzling plate siya. Panalong-panalo to, sobra. Okay. Second round. Sisig naman. Ito sigurado na to. Alam niyo na to eh. Lagay ko na rin yung gulay dito. Ah. Puso ng saging. Ayan. Insert. <laughs> Sarap. Talagang may end note siya ng butter. Parang doon niya ata nila tinatapos talaga eh. Kaya makrema yung pakiramdam. Sarap din yung gulay. Maasim din siya. Puso ng saging na hindi nangitim at napakasarap na sisig ni Aling Lucing. Ang daming puting sibuyas. Sarap. Ako na nagpiga ng kalamansi. Siyempre, pag dito sa mga Angeles, yun ang dapat. Kalamansi. Sarap. Wala akong masabi. Palupit lang ng palupit. Second round. Actually, sa tingin ko lahat ng kakainin ko dito masarap. Kung may balansyadong meal, ito yon. Sobrang sarap. At dumadami na yung tao. Kaka alas 12 lang. Medyo before lunch pala kami nagsimula. Hindi ko namalayan. So, bibilisan ko ng kain. Susubok pa ako ng iba. Third round. So, nag-end up kay Mami Irms pa rin ako. Mami Irms Kambingan. 65 pa rin. Pero susubukan ko naman ngayon ito, sabaw na tinola.
Mas gusto ko yung papaitan. Tapos, ang ulam ko naman dito, dinakdakan. Tagal kong inisip kanina eh. Gusto ko tong kunin eh. At tinawag din ako nung tokat baboy nila na medyo hawig na hawig ng Milas kasi marami siyang celery. At meron din siyang ano, eto meron pang ano, bell pepper oh. So, eto na, third round. Walang talo sa totoo lang. Lahat dito panalo. Yung nagbenta, <laughs> yung mga kumakain dito, katulad kong dumayo, panalo na. Pwede na. Ito na, dinakdakan. Sarap. Present na present sa mga luto nila yung asim. Actually, dun ata nagsimula naman lahat, eh, di ba yung sisig daw na salad talaga, talagang maasim yun. Tsaka yung mga luto nila, maraming ang gamit ng suka, ano. Masarap to, ganun din, malalaki rin yung chunks ng karne. Kaya ang sarap iulam. Sarap! Ang grade sa akin ng ano to, ito, sa isa na to parang karinderya grade, hindi siya restaurant grade. Dito sa nakain ko na to, sa dinakdakan. Hindi naman siya masama. It's not a bad thing, pero masarap siya, masarap. Nagbababa rin kasi ako paminsan ng ano eh, ng, kano ba binayad mo? 79 o 65? Sabay masyado naman ako nag-e-expect sa, hindi, nagbababa rin ako paminsan ng expectations para ma-enjoy ko lalo yung pagkain. For what it is, okay na okay siya. Ito na yung tokwat baboy na alamilas. Ha? Uy! Pareho nga. Lasa ko agad yung ano, celery dun sa ano, kahit sa toyo, suka niya. Malamala, magsinlasa. Pero syempre makunat na yung tokwa nun. Hindi ko alam, baka kanina pang umaga nandun. Pero kung lasa lang yung basihan, dahil nga celery yung pinaka-distinct lasa ng Milas Tokwat Baboy, for me, medyo magpinsan sila, magkalasa sila. Ang unique ng timpla na yun dito eh, para sa akin eh. Parang dito ka lang sa may Angeles natitikman yung ganun tokwat baboy eh.
Pagbaba namin, tumawid lang ako sa kabila. Katabi lang to ng totobits, sikat na kainan din dito. Ito yung paborito namin meriendahan. Ito yung Susie's Cuisine. 1972 pala, nandito na sila. Ang dami dito mabibiling pasalubong eh. Siyempre, mga pangmerienda, solid dito. Pero ako una ko tong nalaman dahil sa mga kakanin nila. Bila-bilao. Kung kaya nyong tikman, sinasuggest ko na tumikim kayo ng kahit maliliit lang na order. Kasi sobrang sarap talaga ng mga kakanin dito. Madalas silang gumamit ng gatas ng kalabaw at yung mga malalagkit nilang kakanin. Talagang napakasarap kainin. Ito na yung mga in-order ko. Medyo big time merienda, marami to.
Tuwing nasa Angeles, o kaya kahit hindi, sasadyain ko eh. Actually, pumunta nga kami dito para dito eh. Itong branch na to, ito talaga yung una kong dinayo. Hindi pa ako nagva-vlog nun. Sobrang tagal na nun. Pero iba pa nga yung kapaligiran nun eh. Ngayon medyo modern na eh. Paborito namin to dito. Kung sino-sino na sinama namin para matikman tong ano, palabok na to, at saka yung mga tibok, yung halo-halo, lahat dito, lahat ng kakanin masarap. Pero itong palabok na to, gustong-gusto kong binabalikan. Ito yun. Sarap. Yung sauce talaga nito eh. At saka yung buong composition ng karne niya, yung may hipon, may itlog. Grabe yung balanse ng sarap nito eh. Isa to sa paborito kong palabok.
Ang palabok naman para sa akin eh parang fried chicken yan eh. Lahat sila masarap, lahat may sariling version. Pero dito sa Susie's, hindi lasang tinapa. Ano ba yung bida dito? Hipon. Yun ang main na unang mong malalasahan. Pati yung baboy. Marami siya nung mga parang chicharon, tsaka malapot yung sauce nito. Malasa.
Pansit luglug kung tawagin nila, no? Grabe, ang sarap. Kanya-kanya siguro tayo ng paborito eh, pagdating sa palabok. Yung iba, hindi ko pa lahat natikman. Pero isa to sa mga gustong-gusto ko. Ganon pa rin siya.
At saka masarap kumain dito.
Marami naman silang branches, pero nakasanayan na lang talaga namin dito kumain. At ito ata yung original branch nila kung hindi ako nagkakamali.
Sarap talaga na to. Bringhe. To be honest, hindi to paborito ko pero gusto ko siyang intindihin kasi pag nag-research kayo yung mga things na dapat nyo matikman sa Pampanga o sa Angeles, parating kasama yung bringhe. So, yung nakita ko dun, sabi ko, actually hindi ako ma-order dito eh. Susubukan ko siyang intindihin.
Yung bringhe, eh yung local version nila ng paella.
Yung version na to, parang may curry siya. Kung di man curry, turmeric yun. Yun yung nagpapadilaw. Baka nga turmeric. Kasi ayun eh, parang naghumawa na agad yung pagka-yellow niya dun sa plate eh. Parang kanin siya na may gata siguro. At saka chicken na nga yung main protein niya. Kumbaga sa Taiwan to, pew-pew. Medyo malagkit eh, parang gano'n, malambot siya. Hindi ko pa rin siya talaga type na type. Pero slowly naiintindihan ko na siya. Kumbaga, pag hinainan ako to for merienda, kainin ko siya. Pero hindi ko siya hanapin. That's my honest take dito sa bringhe. Siguro mga 2 tries pa.
Purong ube halaya ng Susie's, tikman natin to.
Yun. Pag inan mo siya, napakalambot na pala niya. Ayan. Mukhang matigas pag ano eh, first impression. Pero pag kumuha ka na, malagkit at malambot. Wow. Sobrang lambot. Sarap. Nadudurog agad na sa ano eh, sa dila ko. Subukan ko dito sa halo-halo. Yun, no? Gaboom. <laughs> So, yun ang gagawin nyo. Bili kayo nito, tapos lagyan nyo yung halo-halo nyo. Sarap.
Eto na nga, palupit na ng palupit. Paborito namin ni Mrs. Dizon to eh. Napakalagkit, tapos lalagyan mo ng gata. Na akala mo bilo-bilo. Wala lang siya nung actual na bilog-bilog, pero yung lasa halos ganun.
Oh, ito yung mochi. Actually, palitaw siya eh, na nilagyan ng red mongo. At tinost yung outer. So, nilagay ito sa oven eh. Kaya ayan, oh, parang may nagbula-bula pa. Matigas tong part na to, pero may lasa ng burn yan. At ito yung talaga nagpapasarap. Gata. Eto, talagang parang hindi ka nagsusis pag hindi ka nagmochi. What?
Nandito na naman tayo sa Tibok Tibok. Kahit na ikwento ko na to dati sa dating episode ko. Uulitin ko lang dahil talagang napakasarap nito. Yung in-order namin ngayon ay yung isang bilao. May tatlong klase. Meron yung regular, merong may mais, at merong may gata. Kung iisipin mo mabuti, kamag-anak talaga to ng Maja Blanca eh. At nilalagyan din nga pala to ng latik, pang pa-elevate lalo ng sarap.
So, ito na yung may corn. Kung iisipin ko, Maja Blanca kaya ito. Tingnan natin. Pero ano eh, gatas ng kalabaw, baka iba ng konti. Iba talaga pag tibok-tibok. Sobrang sarap. At saka yung ito, yung gawa nila dito, lasang-lasa mo yung essence nung dayap. Nilagyan nila ng rind to. Alam mo yung bango nung balat ng dayap. Sugatan mo yun, ilagay mo, kahit anong pagkain lalagyan mo. Ako paminsan sa vegetable salad nilalagay ko. Kadalasan dito sa sweets, naiiba na agad yung ano, yung flavor. Wala siyang asim ng lemon o dayap. Pero yung bango nandun. Tapos konti lang yung nilalagay nila para just enough na hint lang na magkaroon lang ng ibang lock sa lasa nung at krema nung gatas ng kalabaw. Grabe, ang sarap. Yung corn hindi masyado nakaka-apekto ng lasa. Every time lang makakagat mo nandun siya. Ewan ko ito coconut to.
Mas iba. Ito yung pinakaiba yung coconut. Parang ang dating niya, ano na siya. Meron na siya nung, ito. Yung coconut meat. Ayan, oh. Medyo gano'n na yung lasa niya. Still, sobrang creamy. Subukan natin lagyan, ha. Yun, no? Nagmamantika pa. Grabehan. Itong tatlo na to, masarap. Naiba yung experience na meron na nito. Pero kung ako, gusto ko plain lang na ganito. Sarap. Lalo na kung medyo papalamigan mo pa. Lagay mo sa ref. Sobrang refreshing eh. Parang gelatin ng Pilipino eh. Sarap eh, gatas ng kalabaw. Sobrang, sobrang sarap. Wala ko ibang nabibilhan nito. Dito lang. No? Kaya pumupunta tayo dito ah. Sarap. Natin, tubig na maalat. Bago umuwi, meron pang natisod na bibingkahan. Nelson's Bibingka. Ito yung dating nandun sa may tulay. Naalala nyo ba? <laughs> Naloko lang. Hindi ko alam. Tinanong ko lang. Ano lang.